Aksidente lang ba talaga? Yan ang unang tanong nang makita ang katawan ni Maria Paula sa tabi ng scooter noong September two thousand twenty. Sa police report, road crash ang nakasulat. Sa ulo ng mga balita, tragic accident. Pero sa mga security camera, may nakita silang iba. Dalawang motorsiklo, isang paghabol, at isang lalaking determinado at galit na galit. At nang makita ang mukha ng nagmamaneho ng pangalawang motorsiklo, nag-iba ang lahat. Siya ay hindi estranghero. Siya ay kapatid at ang dahilan ng paghabol, hindi nawawalang wallet o nag-away ng magkabilang driver. Ito ay tungkol sa pag-ibig na ipinagbawal, sa tradisyong hindi mapigilan at sa isang pamilyang handang gumawa ng paraan kahit sa pinakamadilim na paraan. Hello everyone! Welcome or welcome back sa aking channel. Ako po si Miss Denise, ang narrator ng Tagalog Crime Recollection. Kung mahihilig po kayo sa crime stories, i-like nyo na po ang videong ito, mag-subscribe na rin po kayo at don't forget to click the notification bell para lagi po kayong updated sa aking mga susunod na kwento. Pwede rin po kayong mag-share ng inyong opinion sa comment section. Malaking tulong po ito sa aking maliit na channel. Simulan na po natin ang kaso natin sa araw na ito. Ipinanganak si Maria Paula Gaglione noong Hulyo two thousand two. Ang kanyang tahanan ay ang bayan ng Caivano sa Italia, isang lugar na kilala sa mataas na bilang ng krimen at napakahigpit na mga tradisyon. Siya ay bunso sa pamilya nina Franco Gaglione at Pina Amico. Mayroon siyang isang kapatid na lalaki, si Michele Antonio Gaglione, na mas matanda sa kanya ng labing dalawang taon. Dahil sa malaking agwat ng edad, itinuring nga ni Michele si Maria Paula na parang sarili niyang anak, hindi lang basta kapatid. Ang pamilyang Gaglione ay naniniwala sa mga tradisyonal na halaga. Ibig sabihin, ang mga lalaki ang dapat na leader at tagapagtanggol ng pamilya. Ang mga babae naman ay dapat na masunurin at sumunod sa mga desisyon ng ama at mga kapatid na lalaki. Ito nga ang mundong kinagisnan ni Maria Paula. Pero ang lahat ng ito ay magbabago nang mag-teenager na ang dalaga. Nang siya ay tumuntong ng labing limang taong gulang, nakilala niya nga si Ciro Migliori. Si Ciro ay apat na taong mas matanda sa kanya. Sa simula, sila ay naging magkaibigan. Ngunit dahan-dahan, ang pagkakaibigang ito ay nauwi sa isang romantikong relasyon.
May isang mahalagang bagay patungkol kay Ciro. Ipinanganak siya bilang babae, ngunit mula pa nung siya ay labing limang taong gulang, sinimulan na nga niyang mamuhay bilang isang lalaki. Ito ang tunay niyang nararamdaman sa kanyang pagkatao. Para kay Maria Paula, hindi ito naging problema. Hindi lamang niya nga minahal si Ciro, kundi buong puso niya itong tinanggap at sinuportahan. Gusto niyang samahan si Ciro sa mahirap na landas na pagtanggap sa sarili at paglaban sa lipunan. Ngunit, ang relasyon ngang gusto nilang buuin ay mariin namang tinutulan ng pamilya ni Maria Paula. Para sa kanila, ang pakikipagrelasyon sa isang transgender na lalaki ay isang malaking kahihiyan sa kanilang pamilya. Dahil nga sa pangmamaliit at pressure, napilitan ang magkasintahan na itago na lamang ang kanilang pagmamahalan sa loob ng halos tatlong taon. Nang tumungtong sa labing walong taong gulang na si Maria Paula, dito na nga siya nagkaroon ng lakas ng loob para baguhin ang kanyang buhay. Tinanggihan niya na nga ang mga plano ng kanyang pamilya para sa kanya. Huminto na rin siya sa pag-aaral at sa halip, pinili niyang tumakas kasama si Ciro para mabuhay ng malaya. Nagtago sila sa bahay ng isang kamag-anak ni Ciro. Mga anim na milya lamang ang layo mula sa kanilang bayan. Doon, kahit wala nga silang pera, matatag na trabaho o sariling bahay, naramdaman nila ang kalayaan na matagal na nga nilang hinahangad. Sa loob ng dalawamput tatlong araw, sila ay masaya at nagtitiwala na ang pag-ibig nila sa isa't isa ay sapat na. Samantala sa kabilang banda, galit na galit ang kanyang pamilya, lalo na nga ang kapatid niyang si Michele. Alam nga nitong kung saan sila nagtatago. Nung pagsapit ng gabi ng September eleven, two thousand twenty, pauwi na si Maria Paula at Ciro sakay ang kanilang maliit na scooter. Nang bigla na lamang ang lumitaw si Michele sakay ang kanyang motorsiklo. Sinundan niya ang dalawa. Hindi lamang nga ito simpleng paghabol. Agresibo si Michele. Paulit-ulit niya ngang hinarangan ang daan ng scooter. Sinipa niya rin ang gilid ng motor ni Ciro habang tumatakbo ito. Sinusubukan niya nga silang pilitin na huminto. Nakaupo sa likod si Maria Paula na nagmamakaawa sa kanyang kuya. Sinabi niyang, tumigil ka na, delikado ito. Ngunit, wala naman itong naging epekto kay Michele. Galit na galit nga ito at determinado na mapahinto sila. Ang habulang ito ay tumagal ng halos labing-anim na minuto. Sa isang mabilis nga na kurbada ng kalsada, dito muling sinipa ni Michele ang scooter mula sa gilid. Nawalan nga ng kontrol si Ciro. Ang scooter ay agad na tumilapon palabas ng kalsada at bumagsak. Sa pagbagsak ay tumilapon si Maria Paula. Ang kanyang lalamunan ay tumama sa isang matigas na tubo ng patubig sa tabi ng kalsada.
Ang tama nga ay napakalakas at naputol ang kanyang lalamunan na agad niya ngang ikinamatay. Si Ciro naman ay nabali ang kanyang braso sa pagbagsak, ngunit buhay pa rin siya. Habang sinusubukan naman ni Ciro na makabangon, naabutan siya ni Michele at sinugod, binugbog ng suntok at sipa na puno ng galit. Samantala, nakahiga nga ng hindi gumagalaw si Maria Paula, ilang metro lamang ang layo. Nang mapansin nga ni Michele na wala nang tanda ng buhay ang kanyang kapatid, tumigil siya sa pambubugbog dahil sa labis na gulat. Mabilis niya ngang tinawagan ang kanilang mga magulang at agad ring tumawag sa emergency hotline. Dahil sa labis na takot sa sariling kaligtasan, tumakbo si Ciro papunta sa malapit na gusali ng apartment. Doon, nagsisigaw ito at humingi ng tulong sa mga residente. Mabilis naman siyang nakatawag ng pansin at ang mga tao ay agad na tumawag ng ambulansya upang dalhin siya sa ospital. Sa simula, sinabi ni Michele sa pulisya na aksidente lamang ang lahat. Inamin niya rin na hinabol niya nga ang scooter, pero sinabi niyang ang layunin lamang niya ay pigilan at parusahan ang kanyang kapatid dahil sa relasyon nito sa isang transgender. Sinisi niya nga ang lahat kay Ciro, pero itinanggi niyang sinadya niyang patayin ang kanyang kapatid. Pero ang lahat ng kanyang kwento ay nagsimula namang gumuho habang sinusuri nga ng mga eksperto ang mga ebidensya. Sa katawan ni Ciro, natuklasan ng mga investigador ang mga pasa at marka na eksaktong tumutugma sa bakas ng sapatos at sa motorsiklo ni Michele. Hindi nga maikakaila ang ebidensyang nagpapatunay sa parte ng kwento ni Ciro na sinugod nga siya pagkatapos ng aksidente. May footage din mula sa security camera na nagpapakita ng mapanganib na paghabol. Hindi rin nagtagal, dumating din ang ilang mga saksi. Sinabi nga ng mga ilang kapitbahay at kakilala sa mga otoridad na hindi na bago ang pagbabanta at karahasan. Hindi nga ito ang unang pagkakataon na nakipag-away si Michele para pigilan ang magkasintahan. Ang unang naitalang insidente ay nagsimula pa noong ikalabing tatlo ng Hulyo ng parehong taon. Sa araw ngang iyon, dumating si Michele sa bahay ni Ciro at pinagbantaan ito. Sinabi niya na kung hindi raw lalayuan ang kanyang kapatid, papatayin niya ito at puputulin ang kanyang ulo. Sa mga narinig, nakaramdam nga ng labis na takot si Ciro. Pero hindi niya kailanman ito iniulat sa pulisya. Ang mga salaysay ngang ito ang nagtulak sa mga investigador na magsiyasat ng mas malalim. Ipinahiwatig nga ng mga ulat na ang ilang miyembro ng pamilyang Gaglioni ay konektado sa mga kriminal na grupo na nag-ooperate sa kanilang lugar. Isang detalyeng nagbigay ng mas malalim na kahulugan sa kaso.
Sa simula, si Michele ay ikinulong habang naghihintay ng paglilitis. Hindi naman nagtagal pagkatapos ng insidente, nagpa-interview naman si Ciro habang siya ay nagpapagaling sa ospital. Nakasakay pa rin siya sa wheelchair at may bali sa braso. Ang kanyang mga pahayag ay puno ng lungkot. Ayon sa kanya, kahit napakasakit ang pagkawala ng babaeng labis niyang minahal, may isang bagay raw na alam niyang nagwagi sila. Ang mabigyan nga sila ng pagkakataon na magsama kahit saglit sa isang bubong na malaya, malayo sa mga taong humahamak sa kanilang relasyon. Ibinahagi niya rin ang ilang masasayang alaala ng kanilang relasyon at inamin na kahit anong gawin niyang ipaliwanag ang kanilang pagmamahalan sa pamilya ni Maria Paula, hindi nga nila ito tinanggap. Para sa kanila, dalawang babae lamang sina Maria Paula at Ciro at bawal ang ganong relasyon. Naalala pa nga niya ang masasakit na salita ng pamilya ni Maria Paula na mas gugustuhin pa nga raw nilang makitang patay ang kanilang anak kaysa mahalin ang isang tulad niya. Para nga kay Ciro, malinaw na si Michele ang pinakamatinding kalaban ng kanilang relasyon, ang tumangging umintindi, ang hindi kayang tanggapin ang kanilang pagmamahalan. Samantalang, pinili naman ng mga magulang ni Maria Paula na manahimik. Umiwas nga silang magpa-interview sa media at sa halip, lumapit sila sa kanilang lokal na pari at abogado. Mula sa simula, ang tingin nga nila ay isang aksidente lamang ang lahat. Sinubukan lamang daw ng kanilang anak na lalaki na iuwi ang kanyang kapatid, hindi para patayin ito. Naglabas din sila ng liham kung saan ipinaliwanag nila ang desisyong manahimik na sinasabing ito ang kanilang paraan ng pagluluksa ng may dangal at pagmamahal. Iginiit rin ng pamilyang Gaglione na ang kanilang pagtutol ay hindi tungkol sa sexualidad ni Maria Paula. Ayon rin sa kanila, ang kanilang pinag-aalala ay ang pakikisama nito sa isang taong hindi mapagkakatiwalaan. Sinabi nga nila na si Ciro ay isang negatibong impluwensya sa kanilang anak. Isang taong sangkot raw sa maraming problema, walang matatag na trabaho at nabubuhay lamang sa panluloko. Matapos ang nasabing trahedya, nagsalita na rin sa publiko ang ina ni Ciro na puno ng galit at kalungkutan. Buong tapang niya ngang inakusahan si Michele, ang kapatid ni Maria Paula, na alam nito ang kanyang ginawa. Ayon nga sa kanya, dahil hindi matanggap ni Michele na umibig ang kanyang kapatid sa isang transgender na lalaki, nangyari ang ganitong sakuna. Isinisisi niya nga ang lahat sa pamilyang Gaglione.
Ayon pa nga sa kanya, nagkunwari lamang raw ang pamilyang ito na nais ng kapayapaan para lang daw maakit pabalik sa panganib ang dalawang kabataan. Hindi na rin nga nagpigil ang ina sa pagbabatikos at inakusahan pa ang ina ni Maria Paula bilang tunay na nag-udyok na umano'y nagbanta sa parehong kabataan at patuloy na tinutukoy sina Ciro at Maria Paula sa masamang paraan gamit nga ang maling pangalan at kasarian para siraan ang pagkakakilanlan ni Ciro. Noong September fifteen, two thousand twenty, ilang araw lamang nga pagkatapos ng insidente, nagtipon ang bayan ng Caivano para magpaalam kay Maria Paula. Puno ng mga tao sa simbahan at may mga puting lobo na pinalipad sa kalangitan at mga kalapating pinalaya bilang alaala sa kanya. Sa pamamagitan ng kailang abogado, nagpadala ang pamilyang Gaglioni ng paanyaya sa buong komunidad ng L G B T Q plus na dumalo sa nasabing libing. Subalit, sa pampublikong aksyon na ito, tumanggi silang pumunta si Ciro na makapagpaalam sa kanyang minamahal. Sa araw din ngang iyon habang nagpapagaling pa sa ospital, nagpost naman si Ciro sa kanyang social media. Ibinahagi niya nga rito ang isang mensahe na puno ng kalungkutan at pagmamahal. Naalala niya ang araw na iyon ay dapat sanay kanilang ikatlong anibersaryo. Ang mga salita nga ay naghatid ng sakit, pero pati na rin ang pagmamalaki niya sa isang pag-ibig na nakipaglaban sa lahat. Ang kwento nga nilang dalawa ay kumalat sa buong Italia at hinalintulad sa makabagong Romeo at Juliet. Libo-libo nga ang nagdalamhati, nagpost ng mga larawan, gumuhit at nag-alay ng kandila at bulaklak sa lugar ng aksidente. At nagtaas rin ng bandilang bahaghari bilang protesta at pakikiramay. Habang nagdaramdam nga ang marami, iba naman ang nararamdaman ng pamilyang Gaglioni. Mariin nga nilang itinatawa ang pangyayari bilang simpleng aksidente. Pero para sa iba, malinaw na ang motibo ay isang galit, kawalan ng pagpaparaya at pagtanggi sa pagkakaiba. Ang kaso ay mabilis ngang naging pambansang issue. Na-pressure ang parlamento ng Italia na isulong ang Sham Law, isang batas laban sa hate crimes at para sa karapatan ng L G B T Q plus community. Habang humihingi nga ng hustisya ang publiko, patuloy pa rin ang proseso sa korte. Sa parehong araw na inilibing si Maria Paula, ang kanyang kapatid naman na si Michele ay dinala sa harap ng hukom para sa mahabang pagtatanong na tumagal nga ng mahigit dalawang oras. Muli niya ngang sinubukang ipaliwanag ang kanyang mga ginawa. Inulit niya na hindi niya gustong saktan ang kanyang kapatid, na ang tanging hangarin niya lamang ay ang magkaroon ito ng magandang buhay. Pero ang kanyang mga salita ay wala ngang bisa sa harap ng ebidensya. Ang investigasyon ay nagpakita ng ibang larawan. Binigyang diin nga ng hukom ang tatlong mahalagang punto. Una, inamin ni Michele na noong gabing iyon, sadyang lumabas siya para sundan ang kanyang kapatid.
Pangalawa, inamin niya rin na sinubukan niya ngang pigilan ang scooter sa pamamagitan ng pagsipa dito. Isang katotohanang suportado rin ng mga saksi at ang footage ng security camera na nagpapakita ng dalawang motorsiklo na mapanganib na magkalapit. Pangatlo, pagkatapos nga ng aksidente, pisikal niya pang sinugod si Ciro gamit ang mga suntok at sipa. Isang malinaw nga na palatandaan ng kanyang hindi mapigilang galit. Para nga sa korte, ang mga aksyong ito ay hindi pwedeng tawaging aksidente lamang. Ang pagbagsak ng scooter ay hindi random na pagkawala ng kontrol, kundi direktang resulta ng walang habas na paghabol at marahas na pag-uugali ni Michele. Sinabi rin ng hukom na ang kanyang pag-uugali ay nagpapakita hindi lamang ng agresyon kundi ng mataas na antas ng peligro sa lipunan. Nag-alala rin ang hukom na baka maulit niya ang mga katulad na gawain. Mula naman sa kanyang selda, sumulat naman si Michele ng isang liham na mabilis na kumalat sa media ng Italia. Dito inamin niya na parang napunit raw ang isang parte ng kanyang puso sa pagkawala ng kanyang nakababatang kapatid na itinuturing niyang parang sarili niyang anak, lalo na't hindi raw naging aktibo ang kanilang ama sa pagpapalaki dito. Sinabi rin nga ni Michele na hindi niya nga sinasadyang mangyari ang lahat. Sinabi niyang hindi niya rin nga mapapatawad ang kanyang sarili sa trahedya ng gabing iyon. Pero sa loob ng parehong liham, binago niya ulit ang kanyang kwento. Sa pagkakataon namang ito, inilarawan niya nga si Ciro sa mas madilim na paraan. Isa nga itong taong sangkot raw sa mga masamang aktibidad at may mapanganib na grupo. Noong Pebrero taong two thousand twenty-one, malaking pagbabago ang naganap sa pagtingin ng publiko kay Ciro nang magsagawa ang mga otoridad ng malaking operasyon kontra droga sa ilang rehiyon ng Italia. Kasama nga si Ciro sa dalawamput apat na kataong inaresto. Inakusahan siya ng pagiging small-scale dealer sa isang network ng pagbibenta ng droga. Hindi lamang nga droga ang paratang sa kanya, kabilang din dito ang pagpapakalat ng droga, mga krimeng may kaugnayan sa baril, pagnanakaw, panununog, pagtulong sa isang detenado na makatakas mula sa house arrest. Kahit nga nakilala si Ciro bilang lalaki, siya ay ikinulong sa bilangguan ng mga babae. Ayon sa batas, ang mga kasong ito ay nangyari pa noong two thousand eighteen bago niya pa simulan ang kanyang gender transition. Ang desisyong ito ng hukuman na ilagay siya sa piitan ng mga babae ay nagdulot naman ng karagdagang debate sa isang bansang nahahati sa mga isyung L G B T Q plus.
Iginiit nga ng kanyang mga abogado na ang mga pagkakamaling ito ay nangyari pa bago ang kanyang pagbabago at bago ang kanyang relasyon kay Maria Paula na siyang nagbigay ng bagong direksyon sa kanyang buhay. Samantala, patuloy naman ang laban sa kaso ni Michele at noong April two thousand two, isinailalim siya ng korte sa house arrest na may electronic bracelet. Ang mga naging dahilan ay ang mga sumusunod: ang mabuting asal niya habang nasa kulungan, wala rin siyang nakaraang kriminal na record at hindi rin siya itinuring na mataas ang posibilidad na muling magkasala. Sa edad niya nga na thirty-two, mukhang nabigyan nga siya ng pangalawang pagkakataon, ngunit pansamantala lamang ito. Noong ngang May five, nagsimula na ang formal na paglilitis sa kanya. Hiningi nga ng prosekusyon ang dalawamput dalawang taong pagkakabilanggo para kay Michele dahil sa sinadya raw nito umano ang pagpatay sa kanyang kapatid na si Maria Paula at ang pagtangkang pagpatay kay Ciro. Ang depensa naman ni Michele ay nanindigang walang balak na saktan ang sinuman. Gusto lamang niyang pigilan ang kanyang kapatid. Una, isinaalang-alang namang idagdag ang homophobia bilang aggravating circumstance. Ngunit habang tumatagal ang paglilitis, ibinaba ang mga paratang na ito. Naging malakas nga ang argumento ng pamilyang Gaglione nang maaresto si Ciro sa drug case. Iginiit nga nila na ang pagtutol nga nila sa relasyon ay dahil sa mapanganib na pamumuhay nito, hindi dahil sa pagiging transgender niya. Tiningnan naman ng hukom ang kawalan ng criminal record ni Michele, mabuting pag-uugali nito sa kulungan at dahil nga dito, binago ang paratang sa kanya mula sa murder papuntang voluntary manslaughter. Sa huli, nahatulan lamang si Michele ng siyam na taon at anim na buwan na pagkakabilanggo. Para naman kay Ciro at sa mga supporter nila, ang hatol ay parang pagtataksil. Ayon nga sa abogado ni Ciro, ang tunay na trahedya ay hindi lamang sa pagkamatay ni Maria Paula, kundi ang pagkasira ng isang pag-ibig na lumaban sa hirap, pagtanggi ng pamilya at ang sistema ng lipunan. Sa kabilang banda, nag-apela naman ang depensa ni Michele sa desisyon. Pero nung pagsapit ng Hunyo taong two thousand twenty-four, ang hatol ay kinumpirma na walang puwang para sa karagdagang pagdududa sa kanyang legal na kapalaran.